Saan kinukuha yan? Dito din?
Sa malalim.
Sa malalim? Marami dito? Ganyan?
Ahongay.
Gumagalaw pala yan eh, oh.
Sir, kalas po, sir.
Ah, buhay pala talaga yan.
Hindi nakatusok yan, sir. Hindi nakatusok yan. Hawakan niyo, sir.
Ayoko.
Hindi nakatusok yan, sir.
<laughs>
Yung, yung parang kulay black po, sir, yung nakatusok yan.
Ay, yung itim.
Opo. Yan, hindi po, sir. Mano-mano kukunin namin po siya.
Okay na.
Hawakan niyo, sir. Ganun lang, sir. Hawakan niyo ganun po.
Oh.
Opo. Promise po, sir. Next one po.
Di siya, di siya nakakatinik.
Hindi po.
Pag, di siya, ah! Wala.
Parang gumagalaw lang sa kamay po, sir.
Gumagalaw siya, oh.
Eh, gumagalaw po sa kamay lang siya.
Gumagalaw siya sa kamay. Oh! Ah! <laughs>
Kapatid ko yan, sir. Hindi na pa man.
Eh, paano pag naapakan siya pag ganon?
Pag napaka natusok talaga tayo.
Natusok ka?
Oo. Kasi pag-hawakan natin siya.
Pero mas delikado yata yung itim, no?
Yung delikado yung kulay itim po yun.
Kasi ano yun eh, parang mas ma...
Opo. Hindi natin madali sa gamot yan.
Mas... Yung itim, yun yung delikado yun, no?
Oo.
Ito hindi, kasi nakakain, nakakain din naman yun.
Nakakain din kasi ibang tusok siya.
Mas matigas, mas matigas yung ano niya, tinik.
Makakapal yun. Oo.
Ito hindi.
Hindi.
Ah, ah,
Kahit hawakan, sir, tapos puputukin po mga ganito. Hawakan po namin. Kasi yung itim, sir, dapat may kamay tayo parang ano.
may gloves ka.
Oo.
Namuha na siya ay.
Hindi natin
Ano, hindi talaga siya niluluto, ganyan lang kinakain.
pwede lutuin natin, sir. Lagay natin ng bigas po siya. Yung parang bigas lang siya. Tapos lagay natin parang ano ng bunga ng saging. Ilagay natin sa loob siya.
Di, di, di ako kuma, di ako pa nakakain yan eh. Ayoko muna i-try. <laughs> Talaba. Talaba gusto ko eh. <laughs> yung, yung talaba, yung talaba kasi nakakatikim na ako noon eh.
Ay, mahirap po kunin yun sa...
Ito hindi pa ako nakakatikim.
Kasi yung talaba, sir, masarap yun.
Masarap yun eh.
Pag nilagay natin sa suka, kikilawin yun.
Oh. Kilaw lang oh. Nakakatikim ako inihaw namin tapos kilaw, ang sarap eh. <laughs>
Dati, dati yung ano namin, doon na kami lumaki sa talaba.
Oh, talaba. Masarap pag ihaw, masarap.
Oo.
Ito di ko naka ngayon ko lang nakita ito eh. <laughs>
Ito, sir, parang pag ibuksan natin yung kulay dilaw po.
Oh.
Tapos lagay mo ng suka, parang balot siya.
Ah, parang balot lang siya.
Uh, kulay dilaw po yun.
Sige.
Yun.
Baka mamaya na-try ko kain isa.
Kahit isa lang, sir, try mo lang.
Magkano isa?
twenty-five lang po, sir.
Isa?
Uh. Kasi benta namin yung mga sa iba, sir.
Mahal naman.
fifty po isa.
Mahal naman.
Kaso twenty-five talaga siya.
Gusto ko lang matry. Mamaya.
Sige, sir.
Ah, saya nila oh.